Guys, yung vlog ko pala kahapon is ano, nag-premiere 6 hours ago, eh 8:30 yung naka-ano. Baka 6:30 na pindot ko, no. Binura ko na lang kasi, Diyos ko naman. <laughs> Premiere yun eh. Yung paano magkape. So, ngayon, sayang tuloy. Sayang kasi, sa halip naka-premiere na 8:30. Naging 6:30. Ano ba yan? Nakakainis naman. <laughs> Nakakadismaya. Ano pala ngayon dito? 6:49. 6 hours ago. 12:30 siguro na pindot ko, no, guys. Tapos ngayon, maglalaba ako mamaya. So, yun yung premiere ko mamaya. Yung, ay bukas, yung maglalaba ako. Tapos ngayon, gawa ko ng kahit na ilang minuto na premiere. Kahapon nagsagot kami ng module. MTBMLE. Nagugutom ako. MTBMLE. Ngayon, yung math naman yung sasagutan namin mamaya. Yung math naman. Ayun. Hindi pa ako nagkakape. Magkakape ako para pakita niyo magkakape ako. Samahan niyo ako magkape.
<clears throat> Ayoko tinapay ah.
Ano mo nga i-capture mo eh. Ngumiti ka. Oh. Yan. Ang thumbnail, guys. Kape muna tayo. Ay, Milo muna tayo. Tsaka gatas. Kasi, premiere ko to ngayon. Hindi po pwede hindi. Kailangan makahabol. Ang premiere. Kate! Kailangan makahabol tayo ng premiere.
Taba ni Kate na. Nagkakape na eh. Ay, nagmamilo na eh. Naka-play ba ma?
Masarap pa dito yung ano. Hindi masarap to mga tinapay na to. Lasang aso, ano? Lasang usok.
Kainin.
Kung saan lang yata itinost.
Ako nagkape lang eh.
Ganun.
Kape na ako tapos Tapos nag-Skyflakes na ako.
Yan, no? Kanina? Kaya mo nagmamilo kapag umaga. Hindi na kasi siya dumedede. Salta ka. Tita Maris.
Eh, sino ba yun?
Bati mo sila.
Hindi ba kilala yun?
Hindi.
Hindi yung babae.
Ay, ewan ko.
Tita Maris, hello.
Bati mo.
May shout out.
Sino pa?
Tita Mercy, Tita Julie, hello po. Ano pa ba yan? Wala na akong kilala, nakakalimutan ko.
Itin mo.
Tita Mother Elsay. Kay Kidlat.
<laughs>
<laughs> Kahapon, di ba nandun?
Sayang yung ano, vlog kahapon. Ngayon kahit 5 minutes lang okay na yun. Tapos bablog na ulit kami kasi maglalaba ka. No?
Bibidyo kita. Ay, hindi pala. Pangit pala ako mag-video.
Hindi ka naman magaling mag-video eh.
Ganun.
Kung mag-video kaya, ganun-ganun, gumagano'n, no?
Gaganon, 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 gaganon. Mabili tayong gatas ng kalabaw. <laughs>
Tama na sa ating Milo. Kagatas na Bear Brand. <laughs> Malapit na Pasko.
Ilang araw na lang.
Ano na lang, 25 days to go. November 30 ngayon eh. Diba?
Yay! Bibili ko bike ni Pako eh.
Tao na yun, pag umaga at hapon, yan, dadaan, nag-aatid ng aso ng
Kaya dapat na tayo wala nang walisan. Nawalisan natin. Nakabakat! Paano ko yun mawawala?
Umiinom kasi tayo ng gamot sa umaga, kaya kailangan busog.
Ito.
Aspirin at saka vitamin C.
Kutsara. Ang dami mo na ininom.
Vitamin C at saka aspirin sa umaga. Katanghali, Mom's Choice. Hindi muna ulit ako bumili dahil papacheck up na ako sa 7, baka palitan na yun.
Okay lang. Pin mo na, hindi na malamig eh. Ay, hindi na tuloy malamig. Malamig eh. <laughs> Ay, hindi ko pa nakataya kagabi.
Ha?
Hindi ka nakataya. Ano lumabas, ma?
Hindi. Hindi ako tumataya at marami na pataya.
37.20 kagabi. 37.20 lumabas.
Hindi mo ako tumataya.
Ikaw, wala kang ma. Kakasuya.
Siyempre, mahal yan ah. Kuha mo pa ako isang tinapay.
Wala ko amoy apoy.
Pwede na rin, bubusugin ko nga sarili ko eh.
Saan ba isa?
Babalik, pupunta pala ako ng center December 3 kasi ano yun. Basta maraming gagawin yun. Isang kuhanan lang yun, maraming test, blood test.
Ang cute naman ni Piki.
Kasi yung kakilala ko nagpaganon na, medyo kaingin naman ni Mary.
Piki naman.
Medyo mataas yung sugar niya. Sana wag naman ganon. Ano ba yan? Dati wala namang ganon. Ngayon may ganon-ganon na naman. Daming kaartehan.
Ubos na ito.
Buti libre sa center. Sana lahat ng test na yun meron sa center. Diba? Naku, eh, lasang aso. Nung kinain kong una, hindi.
Kakasuya, ayoko na.
Pinausukan lang siguro, re.
Ay, ma, ayoko na. Kakasuya.
Naman.
Tutubig na lang ako.
Wala pa, nakapilanggot lang ang tindahan.
Sayang ko na nga. Tama mo.
Dami mo kayo nilagay naman.
Dapat pala susunod, wag mo nalagyan gatas. No, Milo lang.
Hindi, gatas na lang. Mas mainam pa yung gatas. Ay, pakabota ka pa.
Siyempre, may tubig pa kami konti. Kahapon marami. Hindi nyo nakita kasi nga binura ko na yung video. Mali ng premiere. Nag-premiere mag-isa kaninang alas 12. Ano ba yun?
Gising ka pa alas 12?
Hindi. Nakita ko lang. Ngayong umaga. Pagising ko.
Ako, alas 4 ako magising.
No?
Oo nga.
So, yun. Upload ko na to. Gagawa kami ng bago.
Bye!
Bye, guys.